Uy, mga idol, sobrang low tide ngayon mga idol. Kaya naman ang mangingisda sa aming barangay mga idol, yung kanilang mga bangka mga idol ay nakaparada na po dyan sa may uh, uh, sabang mga idol, dahil uh, hindi po makapasok banda roon mga idol ang kanilang mga bangka. At uh, tayo naman mga idol, dahil uh, wala tayong nahuling pamain kagabi mga idol, ay hindi ho tayo nakapamingwit. So ngayon dahil uh, uh, low tide na low tide mga idol, si Partners ayun, no? Ay uh, mangunguha po kami ni Partners ng shells mga idol para mayroon ho tayong pang-ulam ngayong uh, tanghali mga idol. Time check mga idol, ang oras, uy, tanghali na pala mga idol. Ang oras alas dose kwatro. Dito mga idol, maraming shells dito, merong mga shells dito. Kaya lamang dahil uh, marami ang nangunguha mga idol, eh tayo po ay nahuli. So wala na po banda rito mga idol, ubos na yan. Ang aming spot na pupuntahan mga idol ay banda roon mga idol. Antabayanan nyo mamaya mga idol kapag uh, kami ni Partners ay nakarating na po sa aming sasadyaing uh, pangunguhaan ng shells. Ayun si Partners, oh, mayroon na apakan na shells, ayun oh, dinampot. Okay, ah, banda po kami roon mga idol. Samahan nyo po kami mga idol sa aming uh, pangunguha ng shells. Dadamihan po namin ni Partners para uh, maibahagi o mai-share namin sa inyo yung aming uh, mga nakuhang shells. Masarap kasi mga idol yung shells, lalo na pagka nilagyan ng udong. Oo, o bihon mga idol na ginataan. Wow, ang sarap-sarap niyan mga idol. Ano Partners, uh, marami na.
Marami na.
Ganyan mga idol ang pangunguha ni Partners. Samot-saring uh, mga shells dito, mga kinakapa lang yan ni Partners. Oh. Marami na siyang nakuha.
Ma, ahong.
Uy, ano yan? Anong klase yan?
Ahong.
Ay, tahong pala. Ay, ganito mga idol. Dito sa amin, ang uh, ganito ang tahong mga idol. Dito ho nakukuha sa mga ganitong uh, Ah, tawag nito. Oo, dito kung sa iba mga idol ay nasa bakladan mga idol ang tahong. Dito sa amin mga idol ay dito ho nakukuha. Yun, ganito po ang tahong dito sa amin. Masarap po ito mga idol. Ito ang pure na tahong mga idol. Hindi katulad sa iba na, na doon sa kumakapit sa mga kawayan mga idol. Ito ay dito po. Dito po ito nakukuha. Yan, ang galing ni Pakners oh. Kinakapa lang yan. Yung akin naman, uy, mayroon akong nakuha. Uy, ganito mga idol, ang shells. Yan. Yun oh. Galing sa kapaan Pakners mga idol. Kapag ka kapaan mga idol, ah, wala, hindi ho tayo, ah, wala tayong kalaban-laban kay Pakners. Yung akin naman mga idol, ay inaapakan ko lang yan. Pag uh, mayroon po akong uh, naaapakan uh, matigas na bagay, panigurado yan mga idol. Ay, uh, shells na yan. Oh, ganin, ganito po lang mga idol, kasimple mga idol yung aming pangunguha. Oh, marami na ho si Pakners na nakuha mga idol. Yun. Ang bilis kumapa ni Pakners oh. Dito Pakners marami. Yan. Yan marami talaga oh. Pakapak lang yan mga idol. Ito oh. Pa. Marami kasi rito mga idol ang shells mga idol. Sobrang uh, kuwang kasi low tide ngayon, kaya nanguha kami ni Pakners ng uh, aming pangulam ngayong tanghali. Pa, marami pa oh. Ayan. Kapak-kapak lang mga idol yung aking uh, eh, strategy sa aking pangunguha. Yung kay Pakners, kapa-kapa naman. Ayan, meron pa. Uy, tahong na naman mga idol. Mayroon tahong na naman. Uy, dalawa. Pambihira. Sobrang madami kasi rito mga idol ang shells. Kaya maya maya isang oras namin pangunguha ni Pakners mga idol ay uh, marami na ito. Apak-apak lang mga idol yung aking uh, strategy. Yung kay Pakners ay kapa-kapa, pambira. Uh, magaling kasi kumapa yan si Pakners, kaya for sure mga idol marami ang kanyang uh, makakapa ngayon. Pambira yan. Dito lang kami banda mga idol. Oo.
Ano yan, partner? Sinaakay mo naman yan. Mabigat ba? Yan, mayroon pa. Papauwi na pala kami mga idol ni aking partners dahil uh, tataas na po ang tubig. Pambihira. Mabilis pa naman na tumaas ang tubig ngayon. Kaya kami ni partners ay uh, biglang napauwi. O, at uh, marami na ho, mga idol. Within thirty minutes mga idol ng aming pangunguha mga idol ay panigurado ay uh, na makakapang-ulam na ho kami. Ayan o. Kaya kay ni Paknos yung ayan o, ang dami. Ganun po karami mga idol yung aming nakuha. Mamaya lulutuin ho niyan. Lulutuin po ni Paknos yan mga idol. Sasarapan sa pagluto niyan ni Paknos. Magaling magluto yan mga idol. Pambira. Ayan na mga idol. Nililinisan ni Paknos yung aming, ayan o. Kumakalansing mga idol. Ayan. Pambihira. Pakukulaan mo yan ano? Pakukulaan muna bago timplahan ng pampalasa ni Paknos. Ayan na mga idol. Ayan na. Na ano na. <clears throat> Ito na po mga idol. Ayan o mga idol. Pakukuluan muna yan mga idol bago lutuin ng uh, matinding uh, uh, pagkakaluto ng Paknos, pambihira. Ito po mga idol ang aming uh, lutuan mga idol. Uh, simpleng uh, pamumuhay mga, mga idol. Nabubulol ako mga idol. Nahalata niya.